May mga mag-asawa sa showbiz na mahigit isang dekada na rin kasal at mas lalong tumitibay ang kanilang pagsasama. Sa listahang ito, kilalanin natin ang mga showbiz couples na isang dekada at mahigit ng kasal, ngunit hindi pa umaabot ng dalawang dekada. The Philippine Showbiz List presents Showbiz Couples na Happily Married for 10 Years and More. Heart Evangelista and Chiz Escudero. Sina Heart at Chiz ay nagdiwang ng kanilang 10th wedding anniversary kamakailan lang noong February 15, 2025. Isang malaking okasyon ito para sa mag-asawa na magkasama ng higit sa isang dekada at patuloy na nagsusustento ng matibay na pagmamahalan at respeto sa isa't isa. Para gunitain ang mahalagang taon ng kanilang pagsasama, nag-upload si Heart ng isang video compilation sa Instagram na puno ng nostalgia. Ipinapakita ang mga sweet na clips ng kanilang pagsasama sa mga nakaraang taon. Ang video ay isang collection ng mga memories na may kasamang saya, pagmamahal at pagnanasa na maging magkasama pa sa mas marami pang taon. 10 years today, lahat ng nais kong sabihin ay nakasulat na sa card. Ito ang sinabi ni Heart sa kanyang Instagram post. Forevermore, dagdag niya, sabay tag sa pangalan ni Chiz na tila nagsisilbing pangako ng walang hanggang pagmamahal. Sina Heart at Chiz ay na-engage noong August 2014 at ikinasal noong February 15, 2015 sa isang marangyang seremonya sa Balesin Island. Noong nakaraang taon, nag-renew sila ng kanilang mga vows sa parehong lugar upang ipagdiwang ang kanilang kasal at muling magtakda ng mga pangako sa isa't isa. Marian Rivera and Dingdong Dantes. Sina Dingdong at Marian ay nagdiwang ng kanilang 10th wedding anniversary sa pamamagitan ng throwback sa mga makulay nilang alaala mula sa kanilang prenup photos na kuha sa Dubai isang dekada na ang nakalipas. Ang pagmamahalan nila ay nagsimula sa pamamagitan ng kanilang tambalan sa seryeng Marimar. Magkasama nilang itinaguyod ang kanilang mga karera at naging simbolo ng tagumpay ng GMA Network sa pamamagitan ng kanilang pagiging primetime king at queen. The rest, as they say, is history. Nag-renew sila ng kanilang mga vows upang gunitain ang 10 years nilang pagsasama, isang patunay ng kanilang dedikasyon sa isa't isa at sa kanilang pamilya. Sa Instagram, nagbahagi si Dingdong ng mga emosyonal na larawan mula sa seremonya ng vow renewal, kabilang ang mga snaps ng isang emosyonal na Marian na naglalakad sa aisle. Nagsuot siya ng puting damit at humawak ng bouquet ng puting bulaklak, isang classic symbol ng pagmamahal at bagong simula. May mga larawan rin nagpapakita ng mga special moments tulad ng isang pari na nagdarasal para sa mag-asawa habang ang kanilang mga anak na sina Zia at Sixto ay masayang nanonood. Hindi rin mawawala ang sweet kiss ng mag-asawa at isang family photo na nagsisilbing isang paalala ng kanilang solid na pamilya. Na-engage sila noong 2012 ng pribado at nag-propose ulit si Dingdong kay Marian na ipinalabas pa noon sa dance show na Marian noong August 2014. Ikinasal sila noong December 30, 2014. Mayroon silang dalawang anak na sina Zia at Sixto.
Jolina Magdangal and Mark Escueta. Sina Jolina at Mark ay nagdiwang ng kanilang 13th wedding anniversary noong November 2024. Kilala ang mag-asawa sa kanilang malalim na pagmamahalan at ang inspirasyon nilang binubuo sa bawat hakbang ng kanilang buhay mag-asawa. Bagamat nagkaroon sila ng mga plano para sa kanilang 10th anniversary, ang pandemya ay nagdulot ng mga pagbabago sa kanilang buhay at nagpabago sa kanilang mga plano. Dahil sa mga travel restrictions at mga health protocols, hindi na natuloy ang mga plans nila, ngunit sa kabila nito, pinakita pa rin ni Mark ang kanyang pagmamahal sa pamamagitan ng pagpaplano ng isang sorpresa para kay Jolina. Ibinahagi ni Jolina sa kanyang Instagram account ay naglaan ng oras upang maghanda ng mga bulaklak na paborito niya. Ang mga bulaklak na ito ay may espesyal na kahulugan dahil ginamit din niya ang mga ito sa kanilang kasal. Ang kanilang anak na sina Peli Inigo at Vika Anaya ay nagsilbing mga simbolo ng kanilang masayang pamilya. Ikinasal sina Jolina at Mark noong 2011 sa dalawang magkaibang seremonya, isa sa simbahang kasal noong November 2019 at isang garden wedding naman noong November 21. Kristine Hermosa and Oyo Boy Sotto. Sina Kristine at Oyo Boy ay nagdiwang ng kanilang 14th wedding anniversary noong January 11, 2025. Si Kristine sa isang Instagram post ay nagpasalamat sa Diyos para sa 14 years ng kanilang kasal at nagdasal para sa kanilang mga susunod na taon bilang mag-asawa. Sa mga taon ng kanilang pagsasama, marami silang magagandang alaala na nagsilbing inspirasyon at lakas para sa kanilang pamilya. Sa kanilang 14th anniversary, ibinahagi ni Kristine ang mga magagandang alaala mula sa mga taon ng kanilang pagsasama. Ayon kay Kristine, walang katumbas ang mga taon ng kaligayahan at pagmamahal na kanilang naranasan bilang mag-asawa. Ang kanilang mga anak ay nagsilbing patunay ng kanilang matatag na relasyon. Ipinagdiwang nila ang kanilang 14th anniversary sa pamamagitan ng pagbabalik tanaw sa mga mahalagang sandali sa kanilang buhay. Ikinasal sina Kristine at Oyo Boy noong January 2011 sa Batangas. Ogie Alcasid and Regine Velasquez. Sina Ogie at Regine nagdiwang ng kanilang 14th wedding anniversary noong December 22, 2024 sa Terrazas de Punta Fuego sa Nasugbu, Batangas. Isa itong espesyal na okasyon para sa mag-asawa na patuloy na nag-aalaga at nagmamahalan sa kabila ng mga hamon na kanilang kinakaharap sa nakaraang mga taon. Ipinagdiwang nila Ogie at Regine ang kanilang 14th anniversary ng kasal noong December 22, 2024. Nagdiwang ang mag-asawa sa The Farm sa San Benito sa Lipa, Batangas. Sa YouTube vlog ni Ogie, idinokomento niya kung paano nila ipinagdiwang ni Regine ang kanilang anibersaryo kasama ang kanilang anak na si Nate noong December 22. Isang bahagi ng video, nagsagawa sina Regine at Ogie ng walking exercise sa loob ng resort. At habang sila naglalakad, nagkikwento sila tungkol sa mga aral na natutunan nila sa loob ng 14 na taon ng kanilang pagsasama. Ilang beses na napabalita na may problema sa kanilang relasyon, ngunit hanggang ngayon ay matatag pa rin ang kanilang pagsasama.
Judy Ann Santos and Ryan Agoncillo. Sina Juday at Ryan ay nagdiwang kanilang 15th anniversary noong April 28, 2024. Ikinasal ang mag-asawa noong 2009 sa isang pribadong seremonya sa San Juan, Batangas. Sa pamamagitan ng pagbabalik tanaw sa mga lumang black and white candid photos silang dalawa, nagpasalamat si Judy Ann kay Ryan sa mga taon ng suporta at pagmamahal. Sa isang Instagram post, sinabi ni Judy Ann na, "We made it! 15 years married, almost 20 together. I wouldn't have it any other way. Your love, honesty, and support in so many ways have given me so much courage and confidence to be more." Si Ryan ay nagbahagi rin ng larawan ni Judy Ann at nilagyan ito ng caption na 1520. Pagkatapos ng kanyang post, nagpasalamat si Judy Ann kay Ryan sa pagpapakita sa kanya ng kung ano ang tunay na pagmamahal at sinabi kung gaano siya kamahal nito. Mayroong tatlong anak sina Ryan at Juday, sina Johan, Luna at Lucho. Noong 2016, nag-renew sila kanilang marriage vows upang markahan ang kanilang 7th anniversary ng kasal. Doug Kramer and Cheska Garcia. Nagdiwang sina Doug at Cheska Kramer ng kanilang 15th anniversary bilang mag-asawa at 20th year bilang magkasama noong October 9, 2023. Nagbigay ng mga taus-pusong mensahe para sa isa't isa ang celebrity couple sa social media upang ipagdiwang ang espesyal na okasyong ito. Ibinahagi ni Doug na nagsimula sila ni Cheska sa kanilang paglalakbay bilang magkasama noong October 9, 2003 at nagpropose siya sa kanya sa parehong araw noong 2007. Ikinasal sila noong October 9, 2008. Binigyan ni Doug si Cheska ng isang singsing na may mga bato at diamante bilang regalo sa kanilang 16th anniversary at may espesyal na kahulugan ito sa kanilang relasyon. Nagbahagi siya ng mga larawan ng kanilang date sa Hong Kong sa Instagram kung saan ipinakita niya ang close-up ng singsing at sinabi niya siya mismo ang nagdisenyo nito. "The ring on the second photo are our three kids' birthstones," ayon kay Doug. "The surrounding band of small diamonds represent 16 years of marriage and the other band represents 21 years together." Idinagdag ni Doug na ang mga band ng singsing ay simbolo ng kanilang relasyon at ito isang wedding anniversary gift na ibinigay niya kay Cheska. Sa comment section sinabi ni Cheska, "I love you, my sweetheart." Carmina Villarroel and Zoren Legaspi. Ang November 15 ay isang mahalagang araw para sa celebrity couple na sina Zoren Legaspi at Carmina Villarroel dahil ito ang araw ng kanilang anniversary. Noong 10th anniversary nila noong 2022, nagbahagi si Zoren ng isang maganda at romantic na larawan mula sa kanilang kasal at nagsulat ng isang heartwarming na mensahe para sa kanyang asawang si Carmina. Sa comment section, nagpasalamat si Carmina kay Zoren para sa pagmamahal nito sa kanya. Noong January 2001, winelcome nila Zoren at Carmina kanilang kambal na sina Mavi at Cassie Legaspi. Ikinasal sila matapos ang 12 years na pagiging magkasama.
Melai Cantiveros and Jason Francisco. Ikinasal sina Melai at Jason noong December 9, 2013 sa Holy Cross Parish sa General Santos City. Noong nakaraang taon, ipinagdiwang nila Melai at Jason ang kanilang 11th year bilang mag-asawa. Ibinahagi ni Melai sa kanyang Instagram ang kanilang mga alaalang magkasama at ipinagdiwang ang nakaraan nilang 11 years bilang mag-asawa. Nagkakilala sina Melai at Jason sa loob ng PBB House noong 2009, kung saan naging big winner si Melai at third big placer naman si Jason. Ipinahayag ni Melai ang kanyang pasasalamat sa kanyang pananampalataya na tumulong upang maging matatag ang kanilang relasyon sa loob ng 11 years. Aminado si Melai na may mga pagsubok sa kanilang pagsasama, ngunit tiwala siya na malalagpasan nila ang lahat ng ito ng magkasama. Nilinaw ni Melai ang mga kumakalat na usap-usapan tungkol sa di umano'y hindi pagiging tapat ni Jason. Sa isang interview, ibinahagi ni Melai na tapat si Jason sa kanya at sa kanilang pamilya.